Hello mga kaibigan, masarap matulog sa tanghali, lalo pag tambay, walang masyadong magawa dito sa bahay kasi dito sa kwarto lalo, apat na sulok lang naman to. So lahat nagawa ko na, naglinis na, ayan, nag-ayos na. So pag walang ginagawa, talagang nood lang ng TV, eh hindi maiwasan dalawin ng antok, kaya yan, nakakatulog tayo. Medyo mainit kaya inon ko tong ceiling fan ko minsan kasi sobrang init dito sa mainit sa labas, pero may aircon naman, may AC, kaso centralized yan. Hindi naman yung continuously gumaandar. Pag yung mainit yung napil nung medyo tumaas yung yung temperature dito sa loob ng kwarto o sa loob ng bahay, medyo mag-on ng kusa yung aircon. So mga ano lang yun, mga 5 minutes lang yun. Tapos mamamatay na uli pag okay na yung temperature na naka-set sa loob ng bahay. So ngayon, parang merienda time. No, samahan niyo ako magluto. Meron ako naisip na lutuin. Okay, tara let's. At sabayan ko ng kape.
Ito ang aking lulutuing merienda ngayon mga kaibigan, nilagang saba. Masarap to, lalo na pag isinabay mo sa kape. Ito nga pala guys, galing dun sa airmat ko. Binigyan niya ako ng isang piling kasi meron silang tanim dun sa kung saan nakatira si airmat. Ayan, may tanim sila, may mga sagingan doon. So binigyan niya ako ng isang piling. Ito mo, sobrang halos hinog na lahat. Kaya kailangan mailuto ko na to bago pa ma-overripe. Sayang naman pag na-overripe, pangit na kainin, malambot na. So kaya ilalaga ko na lang lahat para kung may matira man, hindi ilalagay ko na lang sa ref. Tsaka ito pa, mas masarap to yung nilaga. Mas gusto ko ang ganitong luto, yung ilalaga lang kaysa dun sa gagawing banana cue. Lalagyan pa ng asukal, mantika pa, ang dami. Tsaka mabusisi, eto, saglit lang, hugasan mo, lagyan tubig, salang, pagkulo, luto na. Ganun lang, easy, di ba? Napakadali.
At ito nga pala yung sinasabi kong sagingan dun sa kung saan nakatira si Ermat. Ayan oh. Napakaraming saging yan at napakasipag niyang magbigay ng bunga. Ayan, sa ngayon, bali dalawa ang may bunga ngayon. So, ayan oh, yung isa natibag, yun na yung binigay sa akin ni Ermat. So, yan pa yung ngayon susunod na mga bunga. Diba? Napakarami. Oh. Saan ka pa? Masipag dumami. Dati, kailan lang yan nung dumating ako dito sa Amerika, ano lang yan, mga 3 puno. Ngayon, napakarami na. Ayan, balik tayo dito. Ito, sasalang ko na para maluto na. Maghintay lang tayo ng mga 20 minutes at saka natin balikan. Medyo gutom na pa man din ako, kaya okay, balikan natin later. Oh, ayan na, kumulo na oh. Ayan na oh, saglit na lang yan oh, maya-maya. Gogora na yan, chibugan na later. Ayan oh, kumulo na oh. So, siguro magtitimpla na ako ng kape ko para ready ready na talaga. Ayan, patayin na natin. Pwedeng pwede na yan. Sige, hanguin na nang masimulan ng kumain. Eto na ang aking hinihintay. Ayan oh. Oh, meron na akong kape. Ganyan lang ako karami magkape mga kaibigan. Baka nagtatawa, eh, bakit kalahati lang. Ganyan lang ako karami talaga magkape. At yan, 3 lang kaya kong kainin. Kaya 3 lang kinuha ko. Kaya simulan ko na kumain. Nagugutom na ako. Sara, tara, kain po tayo.